Kilala din ang Pampanga sa paggawa ng mga handicrafts mula sa parol, o kaya yung mga santo, o kaya mga furniture gawa sa kahoy, o kaya minsan sa lahar na may kasamang simento. Tunghayan naman natin ang master breeder natin ngayon, si Mr. Lancey Dela Torre sa Lessons from the Legends.
Magandang araw po, mga kasabong Pilipinas. Redfoot Game Farm po of Lancey Dela Torre po. Ang sisiw kasi, ito ay may natural na protection. Naturally, nasa wild yung mga yon, no? Now, ang protection lang natin, ang pagbigay ng proper medicine and proper nutrition. Sa sisiw kasi, halos everyday yan. Dapat sinecheck natin yung droppings nila para malaman natin kung ito ay pinapasok ng sakit. Kasi ma-identify natin sa droppings kung anong sakit ang pumapasok. And then sa appearance nila, malalaman din natin kung sickly yung mga sisiw. Kung maari mo siyang ibigay sa kanila yung natural way sa pagpapalaki sa kanila, gawin mo yon. Sa wild, nabubuhay sila. So, doon pa lang, with the proper immunization, ito ay magkakaroon ng tinatawag na resistant sa lahat ng sakit na papasok. O pati na yung weather, kahit anong sama ng weather, sinasabi pa ng healthy na manok, bagyo pa more. <laughs> Especially pag ito ay open range, which yun ang ginagawa ko. No? Open range ako, and then dapat early stage, andun na sila sa wild. Kung pwede mo siyang mabuhay na day old, nasa range na sila, gawin mo yan. Kung masama ang panahon, bigyan mo sila ng konting protection. No? Pwede mo silang ilagay muna sa brooder na yung paglalagyan mo, hindi masira yung mga paa nila. Na tumagal sila doon mga 15 days, na makumplito mo muna yung immunization program, and then magkakaroon na sila ng secondary feeder. So, may protection na sila. Bago ko isama itong mga inahin sa range, dapat selected na sila. Same thing with the cockerels. Kasi hindi basta-basta na pinipili ito. Gawa ng ang bumibili sa akin, mga gustong mag-breed ng tinatawag na Boston. No, binabati ko yung mga Escolin Brothers, Wakila ng Bacolod City. Sabong Pilipinas, gising na!